Magandang umaga, Lawrence. Namamahagi ng iba't ibang interbensyon sa mga magsasaka sa Batangas ang Agricultural Program Coordinating Office o APCO Batangas ng Department of Agriculture Calabarzon upang mapaunlad ang sektor ng agrikultura sa lalawigan. Sa episode na Usapang Agrikultura sa Radyo Pilipinas Lucena ngayong umaga, ibinahagi ni Mr. Michael Roma, Agricultural Technologist 1, na ang APCO ay tumutulong sa mga magsasaka at sa pagpapatupad ng mga programa at proyekto ng Department of Agriculture sa bawat bayan sa Batangas. Ayon kay Mr. Roma, direktang nakikipag-ugnayan ang APCO sa local government units ng bawat bayan kanilang nasasakupan upang maipatupad at mailapit sa mga magsasaka mga programa ng kagawaran. Idinagdag pa niya, pinupuntahan mismo ng APCO ang mga magsasaka upang alamin ang kanilang mga pangangailangan at hinaing. Nagsasagawa rin niya ang APCO ng validation at monitoring upang masigurong tama at epektibo ang interbensyon kanilang ibinibigay sa bawat magsasaka. Ito si Joshua Miguel Suarez para sa Radyo Pilipinas.